Yun. Strawberry farm in Alfonso. Yan, wala nga lang bunga kasi hindi po siya hindi po siya pan ano, yung season ng strawberry. Kaya wala siyang bunga. So ganito pala yung strawberry farm ng Tagaytay, Alfonso. Parang nasa paso lang. Unlike po dun sa La Trinidad Benguet, nasa lupa talaga. Ayan oh, ang dami oh. Siguro maganda to pag namunga. Ayun. Ayun oh. Wala man lang kahit bubot. Ayun, wala na, balikan, balik na tayo. Sa kabila naman tayo. Baka sakali may makita tayo kahit bubot. Wala nga. Wala. Yun oh. Hmm, pero mabango siya, parang amoy strawberry. Siguro yung, yung dahon nila mabango rin, parang strawberry. Grabe, sarap doon sa strawberry restaurant nila, sa restaurant ng ano, ng strawberry farm na to, kumain kami. Sarap, pati yung coffee nila, yung yung strawberry cheesecake. Sarap. Hindi siya nakakaumay. Kasi masyadong ano yung ano eh, yung parang yung lagi mo titikman na blueberry cheesecake. Try niyo yung strawberry. Ayun oh, lawak oh. Mahaba to. Yun, hanggang dun oh. Yun, ayun pa oh. Maganda siguro to pag season talaga ng strawberry. Tapos may mga bunga. Yun, tapos na tayo. Yun oh. Tapos na tayo sa kabila naman. Yun oh. Oh, ito po yung ano. Ang pangalan ng farm nila, Queen Strawberry Demo Farm. Ah, okay. Ito wala rin bunga to eh. Ayan oh. Yan pala itsura ng puno ng strawberry. Halaman pala. Ayan. Ayun.